Ako si Lyn, OFW dito sa Hong Kong. Maaga nga akong tinawagan ng amo ko at sinabihan niya nga ako na ilabas ko na yung mga pang-winter nila dahil plano na naman niyang umalis papunta sa Australia. At sabi niya sa akin ay ibilad ko ito sa araw. Pero dahil hindi nga maganda yung weather dito sa Hong Kong, ay parang isang oras ko lang to na painitan. Base nga sa sinabi niya sa akin ay ilang buwan lang siya dito sa Hong Kong, mas madalas na siyang nandun sa Australia dahil mas gusto niya daw doon at mas maayos daw yung sitwasyon niya doon kaysa dito. At hanggang ngayon nga ay kinakausap pa rin nila ako na mag-stay pa rin sa kanila dahil wala din naman daw akong ginagawa dito sa bahay kundi magbabantay lang ng bahay nila habang wala sila dito sa Hong Kong. Pagkatapos ko ngang iligpit lahat yung pang-winter na dadalhin niya sa Australia, ay bumaba na rin ako para magluto. Nandito pala yung alaga ko ngayon na lalaki. Kasama niya yung girlfriend niya, kaya magluluto ako ng simple lang daw na pagkain. Bale western style pala yung niluto ko. Yung mushroom pala ay nilagyan ko lang yan ng butter at saka minced garlic. After nga ng ilang araw ay ngayon nga ulit ako kakain. Mabuti na nga lang at pumunta nga yung alaga ko dito kaya nagkaroon ako ng kahit papano ganang kumain. Dahil tayong mga OFW minsan, sa sobrang stress talaga natin ay hindi talaga tayo makakain at hindi tayo makatulog sa kakaisip. Etong kinakain ko pala ngayon na mushroom ay ni-research ko ay ang tawag pala dito ay Portobello mushroom na kung saan ay napakalalaki nga nito at mura lang din ito dito sa Hong Kong. Sabi ng alaga ko ay binili niya lang ito ng $12 for two. So tigdadalawa nga kami ng kinain ngayong gabi. Tapos sinabay ko nga palang binake din ng 10 minutes yung breast chicken. Eto palang breast chicken ay minarinate ko lang din. Linagyan ko lang ito ng asin, olive oil at saka black pepper. Pagkatapos nga ay pinagsabay ko nga silang binake nitong portobello na mushroom. Preheat ko lang yung oven pala namin ng 200 degrees. Pagkatapos ay tsaka ko sila nilagay at nag-timer nga ako ng 10 minutes. Sobrang sarap nga pala nito, maganda pala to sa mga nagda-diet. Okra lang pala yung binili ng alaga ko na gulay namin ngayong gabi at binoil ko lang talaga ito ng 2 minutes. At pagkatapos ay isasawsaw lang namin ito sa light soy sauce, ay solve na solve na siya. Etong anak pala na amo na lalaki ay hindi madalas pumupunta dito sa Shatin. Depende lang talaga sa mood niya kung dadalaw siya dito, kakain siya dito, or matutulog siya dito. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more.